UNRWA, ang ahensya ng United Nations na tumutulong sa mga Palestinians. Sila ang nagbibigay ng libreng pag-aaral at padoktor sa mga 2 milyong taga-Gaza. Pati ang pagkain ng mamamayan at pamilya ng mga miyembro ng Hamas ay nanggagaling sa donasyong kinukolekta mula sa mga taga-kanluran. Kamakailan lang naging laman ng balita ang pag-urong ng maraming bansa sa pagbigay ng pondo sa Gaza. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang pagtigil sa donasyon ay dahil sa napag-alaman na may mga tauhan ng UNRWA na sumusuporta sa Hamas na nangidnap at ng hostage ng mga Israeli. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Marami ang balitang lumalabas ngayon mula sa Gaza Strip ang kinagigiliwan ng mga sumusuporta sa Hamas. Kasama dito ang ipinakakalat na panalo na raw ang Hezbollah at ang Houthi laban sa buong alyansa ng kanluran. At ang pinakamainit na balita ay ang pagbalik daw ng Hamas sa Gaza upang mamuno muli. Kung ito ay totoo, paano nila matutulungan ang kanilang mga kababayan ngayong halos wasak na ang buong lungsod? Kaila sa marami na mula nang magsimula ang gera noong Oktubre, isang ahensya ng United Nations ang nagpursige na tulungan ang naghihirap na mga taga-Gaza. Ito ang ahensya ng UNRWA o ang the United Nations Relief and Works Agency para sa mga refugees ng Palestina o ang UNRWA. Ang ahensya na may 13,000 tauhan ay ang pinakamalaking samahang nag-aaruga sa mga Palestinian sa Gaza ngayon. Ito ay tinaguyod noong pang 1949 matapos ang malaking labanan ng Arab-Israeli War. Bukod sa pagdadala nito ng tubig at pagkain sa taong bayan, maraming propesyonal na tauhan ng ahensya, mga doktor, mga guro, mga nurses at iba pa na nagbibigay ng libreng pag-aaral sa maraming kabataan, mga libreng pagpapagamot sa mga may sakit. Pati nga mga pangangailangan ng pamilya ng bawat miyembro ng Hamas ay natutugunan dahil sa UNRWA. Ilang milyong dolyares taon-taon ang nagagastos upang masiguro ang buhay sa teritoryo. Tulong na walang duda ay kinasisiya ng mga naghihirap sa lungsod.
Pero may isang tanong na bihira lamang ang nakaalam sa sagot. Ito ay saan kaya kumukuha ng pera ang ahensya upang pakainin, painumin, pag-aralin at gamutin yung mga sawing palad? Bakit hindi natin itanong sa kanila mismo? Heto ang sagot ng UNRWA.org na ang kanilang pondo ay nagmumula sa mga voluntaryong kontribusyon at mga donasyon mula sa mga estado. Ang mga binibigay ay umaabot sa daan-daang milyong dolyares. Tapos ang sabi din ng UNRWA na ang Estados Unidos ay ang pinakamalaking nagbibigay ng pondo sa kanila na sobra sa 300 milyong dolyares. Kasunod nito ay ang bansang Germany na nag-aabot ng halos 200 milyong dolyares. Sinabi ng UNRWA na ang donasyon mula bansang Amerika at Germany ay halos kalahati ng kanilang buong pondo. Sa makatuwid, noong buwan ng Hulyo taong 2023, sinabi ng ahensya na nagpapasalamat sila sa Estados Unidos dahil sa malaki nitong suporta para sa mga refugees ng Palestina. Ayon sa ulat, kasama sa ginagawang tulong ng UNRWA ay para sa kalusugan at proteksyon ng mga Palestinians. Kahit noon pa man ay ganun din ang ulat sa WAFA na nagpapasalamat ang UNRWA sa bansang Britanya sa malaking donasyon nito para matulungan ang mga naghihirap sa Palestina. Biyayang walang duda ay napakahalaga para sa mahihirap doon. Hanggang sa nagkaroon ng napakalaking problema.
معبر رفح بما قيمته 23 ألف لتر فقط من الاحتياجات اليومية لدى الأونروا. هذه الكمية لن.
Marami pang mga bansa ang nagbibigay din ng donasyon sa ahensya, hindi lamang Amerika at Britanya. Sinabi sa Al Jazeera na kasama dito ang European Union, Sweden, Norway, Japan, France, Saudi Arabia, Switzerland, Qatar at Turkey. Sa madaling salita, kung walang mga donors, hindi mabubuhay yung mga nagigipit sa Gaza ngayon. Kaya kung totoo ang marites na gustong mamuno muli ng Hamas sa lungsod, kailangan itong sikapin na tuloy-tuloy ang pagdaloy ng donasyon mula sa mga nag-aabot, lalo na sa mga taga-kanluran na may pinakamalaking ambag. Dahil kung hindi, mawawala ng pagkain, tubig at gamot para sa lahat. Pero kamakailan lang, ang hindi inaasahan ay nangyari. Sinuspinde ng kanluran ang kanilang mga donasyon.
Ano ang ibinulgar hinggil sa UNRWA?
المخابز. الأونروا لا يجب
Isa sa mga obligasyon ng pamahalaan sa anumang bansa ay siguraduhin ang kalusugan at buhay ng kanilang nasasakupan. Kung iisipin, paano sila magiging mabuting pamahalaan kung hindi pala nila kayang tulungan ang kanilang mga kababayan? Kaya mahalaga sa Hamas na tuloy-tuloy ang tulong na dumadaloy mula sa kanluran upang ipakita na kaya ng grupo na tulungan ang bayan. Pero kung totoo nga nahihinto ang daloy ng donasyon, ng pagkain, ng tubig at ng gamot para sa mga taga-Gaza, pati na rin para sa pamilya ng Hamas, wala nang maaasahan ang taong bayan. At ilang araw pa lang ang nakalilipas, isang dossier o pinagsama-samang dokumento laban sa UNRWA ang nailabas. Ang laman ng pahayag ay hinggil sa mga miyembro ng mismong ahensya na sumusuporta sa Hamas. Malaking gulat ng mga taga-kanluran noong inilabas ito ng IDF. Pero teka muna, ano naman ang problema kung may pro-Hamas na tauhan ang ahensya? Siyempre, mga Palestinians ang tao ng UNRWA. Hindi na mawawala kung may mga sumusuporta sa grupo. Wala sanang problema doon. Kaso, hindi lamang suporta sa Hamas ang pinakita sa dokumento. May ebidensya din na ang mga sangkot ay nangidnap at nang hostage ng mga Israeli. Sinabi sa National Post bago matapos ang buwan ng Enero na 30 tauhan ng UNRWA ang sangkot sa pagsalakay ng Hamas sa Israel noong isang taon. Binanggit sa pahayag na inakusahan ng 12 tauhan ng ahensya na kasali sa pagsalakay. Base sa balita ng First Post na tinanggap ng UN na oo nga, may mga tauhan ng UNRWA na sumali sa massacre noong Oktubre, pero ilan lang daw. Gayunpaman, dahil sa matibay na ebidensya sa dossier, inulat sa UN Watch na sinuspindi ng ilang mga bansa ang pagbigay ng donasyon sa UNRWA. Kasama dito ang Amerika, Germany, European Union, Sweden, Japan, Pransya, Switzerland at marami pang iba. Bagamat hindi lahat ay umurong, napakalaking bawas nito sa kontribusyon. Sa kasalukuyan ay iimbestigahan kung totoo nga ang akusasyon laban sa ilang tauhan ng ahensya. Ano't ano paman, maraming bansa ang tumiwalag. Dahil sa nangyari, marami ang nanawagan na huwag daw itigil ang pagbigay ng pera sa UNRWA dahil ang mapapahamak ay ang mga taga-Gaza. Inulat sa The Guardian na sinabi ng UNRWA na ang tulong sa mga taga-Gaza ay namimiligrong mawala dahil sa pagbawas sa pondo. Ayon sa pahayag, kung matutuloy ang pagsuspindi ng Amerika at Britanya sa donasyon, matitigil ang pagtulong sa Palestina bago matapos ang buwan ng Pebrero.
Sa makatuwid, bago matapos ang Enero, sinabi na ng Al Jazeera na ilang ospital sa Khan Yunis ay naubusan na ng pagkain. Tapos, pinahayag ng Palestine Chronicle ngayon lang ika-5 ng Pebrero, naubos na raw ang tubig sa Gaza. Isang napakalaking peligro para sa nangangailangan ng tulong. Binalita sa ABC News ngayon lang Pebrero na lubusang tagutom ang haharapin ng Gaza kung magtutuloy-tuloy ang pagsuspinde sa pondo. Kaya kung iisipin, ano pa ang babalikan ng Hamas sa kanilang lupain upang pamunuan ito? Kung wasak na ang kanilang bayan, tagutom ang dinaranas ng lahat. Walang pagkain ng mga bata, walang tubig na maiinom, pati gamot sa kanilang mga ospital ay nauubos na rin. At ang patay ay umabot na sa 26,000 katao. Kung hindi nila natulungan ang kanilang mga kababayan noon bago magkaroon ng giyera, ano ang tsansa nilang resolbahin ang napakalaking suliraning hinaharap ng Gaza ngayon? At ang masaklap ay, kinalaban nila yung mga taga-kanluran na tumutulong sa Palestina. Anong aral ang mapupulot dito? Malinaw na kailangan ng tulong ng mga Palestinian sa Gaza Strip at malaking donasyon ang nagmumula sa kanluran. Pero ang pag-atake ng Hamas sa Israel ay nagbago sa sitwasyon, lalo na nung napag-alaman na ilan sa tauhan ng UNRWA ay kasangkot sa pagsalakay noong isang taon. Bukod dyan, napag-alaman din na hindi sa mahihirap na pupunta yung pagkain at gamot. Bakit nga naman susuportahan ng kanluran ang Palestina kung ninanakaw naman ng Hamas ang kanilang donasyon? Ika nga nila, huwag mong tutuklawin ang kamay na nagpapakain sa iyo. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.